So yun guys, for today's video for today, ito na naman yung hamon sa akin guys. Ha? Ito na yung pinakamabigat din na hamon sa buhay ko. Ito na yung part 2 mabigat pa hamon sa buhay ko. So yun, sa mga challenger ko dyan, comment below lang po sa aking YouTube channel, ganoon na rin sa aking Facebook page. At kung bago ka pa lang, isubscribe mo ako sa aking YouTube channel, ganoon na rin sa aking Facebook page. Follow and like and share ang aking mga video dyan. So yun guys, itong pa-challenge sa akin na to guys, sisimulan natin to guys. Sa nagpa-challenge sa akin dyan, na ano daw, gawin ko daw t-shirt yung oregano sa gin. So yun guys, pag nakahanap tayo ng oregano at nakahanap ako nun, ano, pipit-pitin ko yun para kumatas at yun ang iti-t-shirt ko sa gin. So yun guys, kagigising ko lang guys. So nga pala, hinabol ko tong content na to dahil ito nabasa ko kagad kanina sa aking paggising. So yun guys, kagigising ko pa lang. Siyempre may ano tayo dito, soft drinks, ayan. Ipapakita ko rin sa inyo yung tasa. I-reveal ko rin sa inyo, baka sabihin nyo dito ko nilagay. Ayoko na maging scripted ang aking mga video. Dahil sa mga mahal kong followers at sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, mahal na mahal ko po kayo. Hindi ko kayang i-scripted ang aking mga content. Dahil sinasabi ko sa inyo, ito ay kaya kong gawin public and personal. So yun guys, sabi ko sa mga bata dyan, wag na wag nyo po itong gagayahin itong mga ginawa ko to. Kasi ito, for content only lang po ito. Sa mga batang makakapanood ng video ko na to, wag nyo po itong gagayahin. Kasi po, pang professional lang gumagawa to. So yun guys, ito na guys yung kakain natin guys. Basic! Kakain tayo guys ng page. Yan, page ito guys ng manok. Kung mapapansin nyo guys, ayan. Yan. Ito yung ano kasi guys, nakuha ko ito guys sa ano, atay balunan ng 45 days na manok. Ayan, inugasan ko lang siya. Ay ano, ginpatuyo ko lang pala siya. Yan, pinatuyo ko siya guys para makain natin. So may mga balahibo pa ito guys, hindi natin alam kung saan, kung anong mga naman ng feeds na to. At sari-sari na to, may mais, yung binibili natin concentrate kung magpapatuka tayo sa manok, ito sari-sari na to guys. So yun guys, sisimulan natin to guys. Yan, ito yung pa-challenge sa akin, basic. So yun guys, ito guys, may kutsara pa ako dito guys. Yan. Sa mga gustong kumain nito, huwag niyo subukan. Masisira ang buhay nyo. Ayan guys, sa mga bata dyan, huwag niyo itong gagayahin na. Ako lang nakagawa nito. Kakain tayo guys. Ayun o. Ah! Sarap! Grabe. Sarap! Ah! Yan. Gagantok-gantok pa sa bunganga ko. Sobrang tigas ng mais.
Kumain tayo ng pig para tumaba naman tayo. Hmm? Ah! Sobrang pait, guys. Hmm. No basic, hindi ako nasusuka. Keep at drink lang yan. Hmm. Hindi ako naiiyak. Mas masakit na yung pinaiyak ng jowa nyo. Hmm. Ah! Ah! I-reveal ko sa inyo mamaya guys yung tasa guys, kung mapapansin nyo. Yan, i-atras ko yung cam ko ha. Bababa ko to, i-atras ko yung cam ko. Kasi para gusto ko ma-reveal nyo rin yung tasa na hindi ko alisin yung tasa dito sa cam. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, wala tayong cameraman ngayon, pinadiip ko muna. Yan. Yung tasa, kung mapapansin nyo, nasa cam yan guys. I-atras ako ng konti. Yan, para makita nyo yung tasa na hindi ko aalisin yan sa video. Kasi, baka sabihin nyo nilagay ko dyan. Ayan pa guys, kain pa tayo guys. Basic, ha? Hmm, sarap. Ah. Siyempre, nunukin natin to. Ah. Nunukin natin yan para sabihin, wala scripted. Matigas lang siya guys, dahil pinatuyo ko. Pero masarap. Medyo mapait lang. Mm. Para siyang ano guys. Para siyang yung vanilla. Yung vanilla na ano. Yung sa energy pag ninuyo mo yun. Sarap. Ah. Ah. Yan lang guys, para itong content na to guys. Wag nyong ano to guys ha. I-scripted tong ano. Ayan guys, may tumawag pa sa phone ko guys. Na. Ayun o. Wag nyong scripted to guys ha. Ayun o. Ha? Ah. Tapusin itong video ko para ma-shoutout kita. Hmm? Hmm. Ah. Kapait talaga guys. Ito pa guys. Hmm. Ah. Tigas. Kung mapapansin nyo guys, yung tasa hindi ko inalis ha. Ayun o, nasa baba po yung tasa natin. Hindi ko po siya inalis guys. Para makita nyo sa cam. Na hindi ko inalis yung tasa, ayun o. Hmm, ayan. Sunukin natin to. Basic. Tigas. Hmm? Hmm? Hmm. Tigas talaga guys. Ang tigas ng kapait pa.
Ah, busog ako guys, dami ko na nakain. Yun ang literal na ano, na mukbang. Kaya kung mapansin nyo, andyan yung manok ko. Yan, ibibigay ko yung manok ko rin sa supportive ko dito sa may, ano, taga Cavite lang din. Taga ano po siya. Taga Kawit, Cavite. Ayan, nagsangat-sangat pa sa ngipin ko. Ngayon guys, i-reveal natin yung tasa sa inyo na talaga yung feeds ay kinain ko at ninunok ko. Ngayon, i-reveal ko sa inyo itong tasa. Kung may laman itong tasa na to guys, scripted. Pero kung wala pong laman yung tasa, hindi siya scripted. Ganyan po ang patakaran na nagbablog. Ayan. Ayan. Wala guys. Ayan. Yung coke tumulo. Sa mga bago po, baguhan pala dyan mga content creator, ito lang masabi ko, huwag tayo mag-scripted. Pangit yan guys. So yun guys, para malaman nyo naman kung scripted ang mga kinakain ng isang kapwa ko, content creator at isang vlogger. Ganito yan guys. Halimbawa ito, minukbang ko. Tapos pag mukbang ko, puno yung bunganga ko ng page. Di siyempre, isipin nyo, kinain ko. Pero pag nakat yung video doon, pag nakat yung video, scripted po yun. Yun ang palatandaan po kasi po ako, content creator, vlogger, YouTuber din ako. Lahat ng mga content creator, pinapanood ko rin din naman sila. Yung iba, scripted. So, sa mga followers ko dyan, sa mga wala sa sumusuporta, thank you. Yan. So yun guys, ito na lang ang ating content. Sa mga gusto magpa-challenge dyan, comment below sa aking YouTube channel, ganoon na rin sa aking Facebook page. Nauuna po ang upload sa akin sa YouTube channel. Kaya doon po kayo mag-subscribe guys, kasi nahabol ko na sa YouTube channel 500 followers para tayo ay sumahod. Yun lang guys, kasi marami nagtatanong kung sumasahod na daw ba ako. Wala pa po akong sahod. Kailangan ko pa ng 500 subscribers sa aking YouTube channel para po tayo ay sumahod. So yun lang guys, thank you guys sa mga wala sa sumusuporta sa akin at sa mga followers ko dyan, sa mga nagmamahal sa akin. Shout out na rin kay Boss Mervin, kay Boss Mike na napanood niya to, yan. Shout out kay Sir Justin, yan, shout out po. Shout out sa family Mararap, yan, sa kamag-anakan ko. Shout out sa family Mabitasan. Shout out na rin sa ano, De La Cruz family, shout out na rin sa Harabata family and Javier family. Yan po, shout out sa inyong lahat yan, sa mga kapulisan natin dyan, sa mga walang sawang sumusuporta dyan at nagpapatupad ng batas. Shout out sa mga pulisan natin dyan, sa mga sundalo dyan, shout out po sa inyong lahat, sa mga teacher dyan, shout out po sa inyong lahat. At higit sa lahat, shout out po sa mga taga OFW dahil ang hirap dyan. So yun guys, ingat kayo palagi. Thank you for my watching to my YouTube channel, gano'n rin sa aking Facebook page, Hari ng Mukbang Vlog. Thank you guys.